Hello mga kainday ko, ayan, sumaaga nga nagising ang inyong Inday Maria for today's video kasi nga pupunta kami ngayon sa aking kuya sa Maytala dahil um, gaganapin ang birthday ng kanyang biyanan. So isasabay na rin po ang birthday niya nung nakaraan ng seventeen. So itong kuya ko na to kasi medyo nagkaroon kami ng problema kasi nung last punta nila dito ay nagkagulo. So medyo ano kami, uh, medyo nagkatampuhan for, ay, di ka na chair. <laughs> So ngayon magkikita kami ulit. After how many years? O, di ba how many years? Mga ano lang naman, mga five years. Tara, <laughs> five years. So, yun, kasama ko si Caleb. Dapat kasama ko sa Ate Sofia. Kaso nga, meron siyang laban sa spoken poetry niya ngayon sa E S P. So, si Caleb lang po ang kasama ko for today's video. Ayan. So, ito nga pala ang aming mga outfit. Tara, di kita. Ito. Uy, pogi yarn. <laughs> Ay, sumag... Pogi yarn. Diba? Say hi. Hi. Oh, pogi naman ang Caleb namin. So yan, pupunta na kami. Kasama ko nga pala yung bunso namin kapatid na si Love. O, diba? Punta kami dun sa kanya. Ay, magkikita muna kami dun sa may simbahan. So, ayun lang po. Tara, samahan nyo kami. Sheesh! Oh, sheesh! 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 No sheesh? Sheesh!
Yeah, yeah.
So, ito na nga mga kainday ko, nandito na nga kami sa may simbahan sa bayan. Ayan, so papunta na nga kami sa may sakayan, papuntang Tala. So, kasama ko nga pala dyan yung kapatid ko, napaka-sexy naman talaga, sobra. Yung tipong diet na diet ka, talaga naman napaka-sexy nitong batang to. Ewan ko ba kung bakit hindi nataba. Kasama namin yung kanya pangalawang anak. So, ayan, charan! Nandito na nga po kami agad sa venue. Kita nyo naman, talagang busy-busy yan ang inyong Inday Maria. So, isa nga ako sa punong abala sa pag-aayos. O, diba ang taray? Akala mo talaga may ambag, charis. So, ayan nga, talagang dahil nga wala akong ambag, ay tumulong na lang akong mag-ayos ng kanilang dekorasyon. Ay, taray, Tagalog na Tagalog. May ganon. So, yun na nga, tapos na nga namin ayusan yung harapan, di ba? Na may, medyo okay naman yung dekorasyon na nagawa namin kasi hindi naman daw kailangan bongga. Simple lang kasi magpipicture lang yung may dibo dyan mamaya. So, ayun na yung Inday Maria, tamang chill na lang kasi tapos na akong mag-ayos. So, next ko na maayusan ay si Caleb kasi talagang gustong-gusto na niyang lumublob doon sa swimming pool. Actually, first time kasi ni Caleb dyan sa swimming pool, mga kainday ko. Kasi, unang ligo niya ay sa dagat, one year old pa lang siya noon. Kaya talaga namang atat na atat, gustong-gusto nang lumublob. Kaya syempre ang inyong Inday Maria bilang nanay ay kailangan asikasuhin na natin ng ating anak, bihisan na natin kasi mamaya ay maliligo na siya para naman mag-enjoy. Kasi kaya din talaga kami sumama dito ay gusto kong mag-enjoy ang inyong Dudong Caleb. Gusto ko kasi yung maligo talaga siya sa pool kasi Alam niyo bang pangarap niya talaga yung maligo sa pool? Ilang beses niya na yan sinasabi. Ka- kasi kada nanonood siya ng mga um, naliligo mga bata, palagi niya tinuturo na swim. O di ba English speaking ang iyong tutong Caleb, arte arte. Kung binibihisan ko nga dyan mga kainday ko si Caleb, ay tinawag na kami ni Kuya para kumain na daw muna bago kami maligo. So ganun daw dapat. Dapat bago lumublob sa tubig ay kailangan busog. Ay may paganon. O, kita nyo naman, ang debutant, may pa-picture-picture lang. Simpleng ganyan lang, okay na okay na, diba? Ang saya lang kasi talagang kami-kami lang dito, yung pamilya ng asawa ni Kuya, tsaka yung mga kamag-anak.
Wow! Wow!
So, ito na nga ang birthday boy. O, diba? Talaga nakipagkulitan na sa kanya mga pamangkin dahil first time niya kasi makita din si Caleb ngayong araw na to kasama yung mga iba niyang pamangkin. O, diba? Sana kasi kuya, mag-anak ka na. Diyos mio. Nakakarami na si Bunso, ikaw ni isa, wala pa. So, kailangan mo nang gumawa, paspasan mo na. Charis! So, ayan kuya, um, thank you kasi naisip mo kami i-invite at sobrang happy yung mga bata kasi alam mo na, nakapag-swimming-swimming na naman ang mga dudong. Ayan, kita mo, puro lalaki sila. Talagang pinagkaitan na tayo ng mga babaeng pamangkin, Charis. At salamat din kay May sa asawa mo na ang pumayag na i-invite kami, 'di ba? Syempre, dagdag ano, ba- babayaran kami sa entrance. Kaya thank you, thank you, thank you talaga. Tapos meron pang pa-take out na cake at libreng pamasahe papunta at pauwi. Thank you so much talaga kasi alam mo yon, yung tipong nag-enjoy ka na, tapos lahat-lahat na, pinamasahian ka na, may take out ka pa, grabe, Sharon na Sharon Cuneta ang datingan, charis. <laughs> Di ba, ang saya-saya nila at ano, panoorin, talagang nag-enjoy ang mga bata at ang mga isip bata. Diyan kasi hindi ako naligo mga kaiday ko kasi wala akong baong damit. At isa pa, ang hirap magbihis sa kagaya kong nanay na merong batang kasama dahil mawala ka lang sa kanyang paningin ay akala mo'y kinidnap na.
Kaya talagang naisip ko na wag na lang talaga maligo kasi ang hirap magbihis kasi alam nyo naman ang inyong Dudong Caleb ay sobrang iyakin talaga yan. Hindi lang ako makita sa paningin niyan ay grabe ng mama-mama niyan. Akala mo naman kaganda ng nanay niya. Charis! Hinayaan ko nga lang mga kainday ko na maligo ng maligo si Caleb hanggang sa magsawa siya. Pero alam nyo ba, pauwi na lang kami ay hindi pa po talaga siya nagsawa. Talagang gustong-gusto niya pa rin maligo kahit nakabihis na siya at iniyakan lang naman niya lahat ang mga tao dahil gusto niyang magpababa sa may swimming pool. O diba? Ang hirap talaga pag merong kasamang bata kasi nga hindi mo maawat-awat lalo na sa ganitong panahon na nag-e-enjoy sila at meron pang mga batang naliligo sa pool. Siyempre, para silang inaakit. Grabe. Kaya ayun, sa sobrang iyak niya kanina ay nakatulog siya bago kami umuwi. Pero saglit na saglit lang kasi kailangan namin umuwi dahil baka abutan kami ng gabing-gabi. Mahirap na mga kainday ko. Alam nyo naman, tatlong bata ang kasama namin at dalawa lang kami ng aking kapatid na bunso. Dalawang hawak niyang bata kaya sobrang hirap. Tapos may dala pa siyang bag. Ewan ko ba kung anong naisip nito at dalawang anak ang sinama. Hindi na lang nilahat para yung tatlo ay nag-enjoy. Charis! So, wala naman akong magagawa kasi minsan lang naman to. At talaga naman nakakatuwa panoorin talaga pag ang anak mo talagang sobrang nag-e-enjoy sa kakalangoy. So, pinabayaan ko nga lang dyan si Caleb kasi mas maganda na minsan yung independent. Ako kasi yung nanay na hindi ako masyadong kinakabahan kung ano yung mga pinagagawa ng anak ko. Basta as long as nakatingin ako sa kanya. Kasi gusto ko din yung nasasanay sila ng sila lang. Alam mo, wala akong masyadong pangamba. Minsan nga nagtatatakbo pa yan kung saan-saan. Talagang tinitingnan ko lang siya kasi kung madapa, alam ko naman na tatayo yan dahil kagagawan niya naman kung bakit siya nadapa, o diba? Kaya ayan, kitang-kita niyo naman yung saya sa mukha ng Dudong Caleb ko. Sino bang ano, ah, nanay na aawat dyan para paahunin, di ba? Kaya talagang hinayaan ko lang siya kasi hindi ko pa alam kung kailan pa mauulit ang pagkakataong kagaya na ganito na kasama niya yung mga pinsan niya na maligo. Pero alam niyo ba mga kainday ko, kwento muna tayo ha. Pangarap ko rin talaga na mabuo kami magkakapatid, tapos sabay-sabay kaming, um, magse-celebrate o kaya merong okasyon na magkakasama kami. Kasi sa totoo lang, nung nabubuhay pa yung mga magulang namin, ay talagang hindi po talaga kami naghihiwalay. Talagang kahit anong dami namin, kahit sampu kami, siyam kami, talagang magkakasama kami at talagang inilalaban ng aking mga magulang na magkakasama kami kahit hirap na hirap na sila. Pero sa kasawiang palad ay maaga kami nawala ng mga magulang. So ayun, nagwatak-watak kami. Kaya sana naman Lord, eh, habaan niyo ang aking buhay dito sa mundong ibabaw kasi ayoko talaga maranasan ng anak ko yung naranasan namin. Sobrang hirap kasi talaga mga kaiday ko yung hindi kasama yung magulang sa iyong paglaki. Yung tipong may kulang talaga sa paggabay um, sa disiplina. Pero thankful pa rin ako kasi nandyan yung Ate Maris namin. So ayun lang mga kainday ko. At ayun na nga, patapos na nga ang video na to. At meron nga kaming entry ng aking bunsong kapatid. Syempre, hindi pwedeng mawala ang pagsayaw naming dalawa. Dahil alam nyo naman na yun lang talaga masaya ang inyong Inday Maria. So ito na po, panoorin nyo. Thank you po sa lahat ng mga nanood hanggang dulo. God bless!
Mi gata no para de janguear porque ella le gusta la gasolina.
Dame más gasolina.
Let me see you work, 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 work,
Dame más gasolina.
Now drop it to the floor, drop, drop it to the floor then. Now lean in. Turn around.